Welcome po ulit sa ating ano, sa ating uh, garden. So, hindi pa po ngayon spring, no? Winter pa. Pero mag-ikot tayo ngayon kasi natunaw. Ano, natunaw yung mga uh, snow nung uh, mga nakaraang araw. Ang init ngayon dito, nasa plus nine. Kaya ayan, nalusaw, nagtubig. So yung bubong nga po natin, wala na po siyang uh, snow. Yan. Meron man kaunti, ayan oh. So bumalik ulit yung ano natin, yung ating garden sa pagiging uh, brown. So ayan, parang ano po ulit siya, parang uh, spring. Ano, natunaw, nalusaw yung mga ah, yelo. Kaya ako, mag-ano muna po ako ngayon, mag-ikot uh, muna dahil ah, maganda yung ano, yung ah, panahon. Ayan, no? Wala kang makita ng uh, snow dito sa medyo ah, malakas yung araw. So habang tayo ay ah, nagluluto ng ating ah, barbecue. Ayan. Barbecue, ah, tayo ay ah, mag-iikot uh, sa ating ah, ano, ah, garden. Ayan. So dahil nga po sa maganda yung ah, panahon dito ngayon, baka tumubo yung ating mga bawang po dun sa harap, sa kabilang ah, garden po natin. Ayan. So kahit papaano eh nakakatuwa pa rin kasi kahit walang mga dahon yung ating ano, ating mga puno, wala tayong ah, tanim sa garden. Ah, kahit papaano ay ah, nakakapag ah, lakad pa rin po tayo. Ayan. Ano, natunaw yung daanan, walang yelo gaano. Ito lang yung mga ma, ah, mga nakatago sa init ng araw. Yan yung ano, yan yung ah, konting may ah, snow. Pero karamihan ah, wala po siyang ano. Dito tayo. Wala po siyang snow na oh. Ayan oh. Ito yung ating ah, garden oh.
Tapos yung nandito sa harap, yung ating ano dito, ah, bawang. Yun. Maka tumubo to kasi dapat ngayon labas nga yung ano, yung ating strawberry, oh. Dapat yan, natabunan siya ngayon ng snow eh. Kasi pagpunta natin dito sa harap, ayan oh, malinis din siya oh. Ito yung may bawang dito. Itong dalawang ah, may tabon, ngaya lang wala siyang ah, snow. Dapat ngayon ah, punong-puno po siya ngayon ng snow, covered po siya ngayon dapat ng snow. Pero hindi naman siguro ah, tutubo yung ano, yung bawang natin. Yan. Pero baka tumagal yung init, ah, delikado rin po yung tumubo. Walang snow sa palibot. Hindi siya white. Yan, so ito muna ngayon yung ating uh, maiksing uh, update sa ating uh, garden para lang uh, makita natin next year na ganitong uh, buwan ay uh, meron po tayong uh, warm na weather po dito. So ito po yung unang beses na nagkaroon po tayo ng ganitong uh, weather simula po nung uh, dumating po ako dito, kasi pagka December uh, as in punong-puno na po siya ng uh, snow. Pero ngayon, ayan, palibot po natin. Yan, hanggang dyan, uh, wala pa po siyang uh, snow. Ayan o. Oh.